Hello po, isang magandang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo? Ako po si Melissa and sa lahat po naman nandito po ngayon, welcome po sa channel po natin, no? And guys, nasa Scorpio na po tayo. So magbibigay po ako sa inyo ng reading and magbigay po ako ng dagdag kaalaman po sa atin kung ano pa po yung mangyari po sa atin sa nitong mga parating or sabihin po natin na sa kalagitnaan na po tayo ng taon 2025, no? So sa akin, based po doon sa kung saan or anong houses ka po na belong, which is Scorpio is in the 8th house. So mula Aries po papuntang Scorpio is like pangwalo po kayo. So you are in the 8th house of the zodiac sign. Now, so makikita natin kung ano po ang pwedeng mangyari po sa atin kung idagdag po natin yung taon. So ngayon po is 2025, ang Scorpio po is 8th house. So ito po yung kalalabasan niya. So ito, ganito din po sa lahat po ng zodiac ng ginawa ko, no? So magkaroon po kayo ng idea na itong Scorpio is in the 8th house ng ating zodiac sign. So ito paikot po baga, no? Kung napapansin po ninyo, no? And itong 8th house, so idagdag mo yung 8 plus 2, which is 2025, which is 8 plus 2 plus 2 plus 5 is equals to 17 and is equals to 8. Now, ang tingnan po natin, so the remaining tinatawag po natin na ano po ng Scorpio is like ang 8 kasi or infinite. So it's not actually the lucky number, no? Parang kung gusto mo talagang umasenso ka, ang 8 is kailangan mo talaga pong magsikap, magsakripisyo. So now kung i-attach din natin po ang Scorpio sa lahat po ng major arcana ng zodiac sign, ang lalabas po sa Scorpio is death. No, this one. Okay? So, kung napapansin po ninyo guys, ang death actually is not about physical death. It's about transformation. And dito sa ano, ang nakarelate din dito is like 13, na the number 13. So, kung i-add mo siya, so 1 plus 3 plus 2 plus 2 plus 5 is equals to 13, so equals to 4. So, 13 actually, 1 plus 3 is equals to 4. So, i-round off mo siya is 4. So, ngayong taon na to, ang possible po na nangyari po sa Scorpio, kung halimbawa hindi ka po aware, eto yung taon na to na talaga pong nagsisikap ka po na masettle ka. Ang 4 actually, eto yung mga 4 pagdating po sa number po ng business, pag Business tycoon. Ito yung tinatawag po talaga na papunta po talaga siya sa pera, pero hindi siya in a way na swerte na sinasabi mo. Ang 4 kasi is about planning, about sa planning, about tinatawag po natin na kwadrado. Kumbaga sa akin, kung sa bahay pa, ini-establish ninyo po yung pundasyon kung anong gusto niyo mangyari. Let it be career, let it be love, let it be sa trabaho or sa work, sa pag-aaral. No? Kumbaga sa akin, talaga pong pinaplano mo na kung ang Scorpio is like nag-a-align ka po sa energy which is 4 this year, is pwede pong sabihin po natin na so you are in the 8th house. So kaya nga po, meron talaga pong time na some of you is like medyo pataas ang energy ninyo, like maganda po ang hatak po ng pera this year. Maganda po yung sinabi po natin na dito merong balakid, dito merong ganito, merong ganun. Although sabihin po natin na hindi naman talaga Scorpio lahat ganito kasi marami pa po siyang aspect. Ang sa akin po kasi is maging aware ka, no? Maybe may nag-comment kasi sa akin, "Ma'am, baliktad man yung hula mo, bakit sa akin puro kahirapan?" Well, maybe. Pero now na alam mo na, meron ka bagang pagkakataon po na ano, gusto mo bang ang paghihirap mo buong taon na? Or parating po ng susunod po na taon mo is like, ano na, yung bagang mahirap pa rin ba? Gusto mo ba ng ganon? Ano? I think sa akin nga po is just like everything po na dumarating po sa atin. Either way, ano po kayo ng reading sa akin is like, every opportunity, hindi po yan lahat ina-accept. Hindi din po lahat po ng news na sinasabi ko is like ginagawa niyo ng paraan, no. Alam ko na ang iba talaga is like pag nagsisikap talaga magbago, ang iba po just passerby, ang iba po talagang just watchers, no. But sa akin po, sa mga tao po na talaga pong gusto po magbago ang buhay, ito po talaga, ito ang ginagawa po natin. Now, ang Scorpio sa taong to is planning. Pero ang planning kasi niya is like, papunta talaga doon sa ano, doon sa destination na sinasabi niya. Kasi ang 8, ang 4 at saka 8 this year is match. Okay, wala po siyang kasalungat, no? Ibig sabihin niyan, nagpaplano siya kung anong gagawin niya talaga and then papunta doon sa 8, marami talaga po siyang sinasakripisyo para lang po talaga makamit ang gusto niya. Ito po ang nangyari sa Scorpio ngayong taon to. Now, <sighs> sabihin po natin na ano, kahit ano man po ang sitwasyon na ano, okay, sorry, inom lang ako.
Kahit sabihin po natin na kahit na anong sitwasyon meron ka this time, pwede po kasing sa 4 mai-stuck ka. Kasi ang 4 kasi is like, pundasyon po yan, no? Nagbi-build ka pa po kung ano po ang gusto mong mangyari. Ngayon, kung alam mo. Ngayon, kung halimbawa nga, talagang meron kang gustong gawin, pigpaplanuhan mo siya kung anong gagawin. Kumbaga sa akin, sa pundasyon sa bahay, nagli-layout ka na. This year, nagli-layout ka na. Kung susundin mo yung 8 at susundin mo yung 4 at saka 8, nagli-layout ka na. And then pa, ano na siya, paangat na siya kasi nasa 8 na eh. So, ibig sabihin niyan, ang Scorpio ngayon sana, hindi ko masasabi sa inyo, swerte kayo, pero mas magiging stable kayo ngayong taon to and sa susunod pa na taon kung ginagawa ninyo ito this time. Pero kung hindi man po, it's okay. Para pong at least alam ninyo na, so mag-uumpisa kayo, meron pa tayong 6 na buwan na gugugulin kung ano talaga ang gusto niyo mangyari, and parating po tayo sa 5 at saka 9. Ang sabihin po nga natin is, ang susunod is 5 at saka 8 at saka 2026 is mag-iiba po ang energy nyo. Pataas po yan, no? Sana nga po makisabay po tayo sa taon po na pataas ng pataas, no? And ang sa lahat po ng mga nandito is like, ang death actually is not about physical death, as I said, no? Pero sa tarot card kasi, pag dumating talaga ito sa card, makikita mo, ang itong may karit, no? Itong may karit po na may dalang karit, nasa horse po siya. This is movement, this is transformation. Ito yung bigay po ng Scorpio. Ang Scorpio po baga is like masakit po silang magsalita, masakit po silang, grabe po sila pag nagdamdam, no? And ang Scorpio po is talaga pong water element po yan na may dalang lason po talaga. Pero ang sa akin din naman kasi, ang death actually sa akin is like, I don't believe na namamatay tayo. Our body change. No, this body of mine, parang kumbaga sa akin, pwedeng magbago, pwedeng masaktan, pwedeng maano, but not my spirit, no? So, sa akin, ang dala po ng Scorpio po is transformation. Gusto po kasi niyang baguhin po ang kung ano pong nasa paikot niya. Kaya nga dumating siya dito eh. No, to transform everything. Ang tanong ko lang sa inyo, Scorpio, ang pag-transform mo ba is for the good or for the worse? So, maraming klase po ang pagbabago, maraming klase po ang transformation. So, sa atin, like, sa atin ba is like, dati ba masaya ka, so ngayon nag-transform ka na na parang masungit ka na dahil po sa mga Yung mga pagsubok mo ba? Lahat tayo, guys, sinusubukan. Hindi lang po yung si Scorpio, hindi lang po, lahat tayo nakaranas po ng sobrang pagsubok, lalo na po this year. And mas lalala pa ito, mas lalala pa ito pagdating po ng susunod pang mga taon. Ang sa akin po is be ready. Dapat po is spiritually ready ka. Dapat po is mentally ready ka po. Kasi ang taong 2025 is all about information. So nasa sa inyo yan kung ano yung information na ano nyo ba tatanggapin at ano yung information na talaga pong yes, i-dissect ninyo, tingnan niyo kung anong maganda, and then pag nakakatulong sa inyo, gamitin niyo sa life niyo. And then yung ano ba, yung huwag lang po kayong basta lang po makinig and then yeah, it's okay, no. Parang pag sa akin, nag-aral kayo, then after that, tinapon niyo lang yung mga textbook ninyo, tapos hindi niyo binalikan for the rest. Ang mind po kasi natin, minsan po talaga makakalimutin. Kaya nga po sa akin is always reminding po sa inyo na be ready po talaga. Kasi marami pa po ang darating pa pong mas malalang pagsubok pa sa taong to at sa susunod na mga taon. Alright, Scorpio, tingnan natin kung ano po yung ano nyo. Tingnan natin kung ano po ang kapalaran ninyo this year, no? Tingnan natin kung ano yan, no? Sa mga nagtatanong dyan, ma'am, bakit puro blessing ang ano mo? Tapos bakit hindi baliktad naman yung nararamdaman ko? Masyado po akong sobrang hirap po ngayon. Well, sa akin guys, no, ay it's just only perception mo lang po yun, no? Kasi sa akin, kahit gaano pa kahirap ang pagsubok, tinitingnan ko pa rin yun as a test, no? Tinitingnan ko pa rin as a na parang test lang, na parang kailangan kong malampasan to. Hindi ako nag-iisip na ang hirap, no? Mahirap siya as in, kasi kung nasa pader ko kayo, kung makikita niyo yung pagsubok sa akin, talaga pong kung hindi ko kakayanin, wala na, no? Wala na. Ma-sleep na po ako. Sleep na po ako forever, no? So, sa akin, be grateful sa every pagsubok na dumating sa atin. And kung ano man po ang dumating sa inyo, binigay yan sa inyo dahil kaya nyo. And ang sabi ko nga is, mas maganda siguro kung aware ka kung saan, ano talaga ang gusto mo sa life. Alright po, wait ha. Sorry ha, grabe ang sipon, ubo ko. Okay, mahal na Ama. To the whole universe, no, bigyan mo po ako ng dasal, bigyan mo po ako ng, pasukin mo po ako sa pamamagitan po ng iyong dasal. Tulungan mo po ako, mahal na Ama, mahal na kalikasan. Bigyan mo po ako ng kaliwanagan. Makapasok po ako sa lahat po ng Scorpio. Scorpio. Okay.
Alright. I don't know guys, no, sa lahat po ng nandito po ngayon, parang sa lahat po ng zodiac, no, mas nakikita ko talaga na grabe po ang kaluluwa po natin ngayon. Alam kong hindi lahat po naniniwala sa kaluluwa, pero sa akin kasi, sa ngayon po ang Scorpio, like so far, ganun din po, no, ang kapit nila. Mga sumpa po ng mga yumao, ancestors, no, and mga tao po na <clears throat> pumanaw na, nag ano sa inyo, kumbaga sa akin, they're calling on you, no? And may ritual nga po ako mamaya, no, sa mas malakihan po na para sa lahat po ng kaluluwa. Anyway, guys, no. <clears throat> Okay, sa ngayon po nandito po tayo, no. Ang pinaka ano po ni Scorpio is like ito po is happiness, yung parang kumbaga sa akin sa work, nag-aano po siya, nagko-consider po talaga siya na yung nasa isip ba niya, yung nasa isip ng Scorpio is just like, this is not just about happiness, no, but this is about friends, this is about work, no, na parang pinag-isa niya yung trabaho po na gusto niyang gawin na kasabay po ang ibang tao. Ito po yung nakikita ko sa kanya. But then sometimes po, ang nagiging hindrance po sa kanya is just itong emotion niya. Emotion po niya na parang malungkot po siya in a way, na parang kuminsan po talagang may mga tao po na hindi masyado pong nag-a-agree sa kung anong gusto niyang mangyari, no. At ito'y natural lang po sa lahat po ng Scorpio dyan kasi hindi pwede kang mangarap para sa sarili mo pero hindi ka pwedeng mangarap para sa iba. Let them be. No, let them be. No? And sa ngayon naman, ang pinaka-conscious mind mo is just you are not happy, you are not satisfied. Parang may nag-o-offer sa iyo, parang ganun, pero hindi mo pa, gusto mong magpahinga sa isip, ang puso mo. Parang hindi ka masaya sa ngayon. You're not satisfied in everything you do. Parang ganun, no? May nag-o-offer sa'yo ng tulong, may nag-o-offer sa'yo ng pag-ibig, may nag-o-offer po siya ng ganito, ganyan. But parang ayaw mo muna pansamantala, no? And ito'y dahilan po na ang subconscious mo is like, lahat po na kasi ng Scorpio is, ganito kasi yun, no? Yung gusto mo kasing mangyari, kahit sabihin po natin na nag-o-offer siya ng ganito, ganyan, And you are not happy, parang ayaw mo na muna, pansamantala, nagpapahinga ka, and nagmumuni-muni ka. Ito ang subconscious mo kasi is just like gusto mo agad-agad. Gusto mo mangyari kaagad ang gusto mong mangyari. Which is actually, kailangan mo kasing i-balance po siya, i-balance mo yung nature mo. Ang problema lang kasi nito, Scorpio, is like, marami talaga ang humihingi ng tulong sa iyo galing po sa lahat po, galing po sa ibang mundo. And sa lahat po ng ano, sa lahat po ng hindi, yung normal lang po pa, hindi sila spiritual, no? Ang ating mga ancestor kasi is like, parang ngayon kasi is nagigising na sila, no, na gusto na talaga nilang magparamdam. Gusto na po talaga nilang either umalis or like, i-confirm mo po kung sino sila, kung ano sila. Ito po yung mga tinatawag po natin na mga yumao na gusto pong makipag-communicate po sa inyo, no? And hindi naman po siya masama kasi ang sa akin kasi last time, parang dito kasi sa Scorpio is like, sawa ka na, no? Matagal ka na po naghintay. Naghintay ka po ng naghintay, tapos ngayon gusto mong mangyari, pero parang binalot ka po ng lungkot. Malungkot ka po sa ngayon, Scorpio. And ito'y dahil po sa sinasabi ko nga sa inyo, no, na parang temperance, no? Itong temperance kasi is like balance between things, no? And hindi yung agad-agad magbago. Like said in the deck, it's just only a transformation. Ang energy kasi ng Scorpio is to transform. And I think mas madali sigurong i-transform natin ang ating paniniwala kasi i-transform mo yung iba. And mas ano yun, so mas ano sa akin na kung ano ang gusto mong mangyari, you just focus on yourself muna. Huwag ka na po munang magdadala ng mga tao. Kasi kapag ka magdadala ka po ng tao, sa isip mo kasi i-transform mo muna sila. No, it's not on, it's on the other way around. Kailangan kasing baguhin mo o i-transform mo yung paniniwala mo sa kanila bago sila magbago. That's how it works, no? Parang napakalalim po yan, guys, pero hindi na ako mag-delve yan. And ang transformation na sinasabi ko is like inward. Inward po siya. And sa bahay mo po, no, parang may nakikita po ako na actually may hindi nagpapatulog sa iyo, no? Isang malakas po na kapre na kung saan nasa kanya pong lahat. Hindi ito ordinaryong kapre lang. Ang kapre na to is like galing po siya sa taas, no? Mataas po ang energy po niya. And nandito po siya sa bahay niyo or kasama mo siya sa work. Ang problema nga lang po dito, meron ka kasing sa ngayon kasi, meron kang gustong mangyari kaagad-agad at hindi yun, at hindi mo nagawan po na, hindi, gusto mo may mangyari kaagad-agad At ito po'y dahilan kung bakit hindi din siya nakakatulog at hindi ka rin niya patutulugin. Okay? Grabe po ang hilo na nararamdaman mo dahil hindi ka nga po nakakatulog, no? Ito'y dahil din po sa work na talaga po nakafocus kasi sa work, sa work, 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 and then after that, parang nakalimutan mo na yung sarili mo, nakalimutan mo rin yung mga gabay mo, no? Pangalawa po is may travel po ikaw. Center ng card mo is may kukuha po sa'yo, mag-ingat ka po, ang taong to, hindi siya yung ano, hindi siya yung mabait na, mabait siya sa kaharap, pero hindi mo totoo ang tunay niya talagang pagkatao, no? Pero and then may travel ka po, okay po ang papuntahan mo. May makita po ako dito. Parang mamimit ka po ng ibang manggagamot or manggagamot din po siya, no? And parang may mag-alok sa iyo ba na lilipat ka para doon ka po maggawa ng work mo, magawa ng ano mo. Or kung halimbawa mo po ikaw, meron kang pupuntahan po doon kasi naghahanap ka po ng manggagamot. Or other way po, sa lahat po ng Scorpio ngayon, ang ganda po ng card mo by the end, no? Ngayon, <clears throat> etong ano ko, may nakita din po ako dito na ano, halimbawa po kukunin ka, may kukuha, sabi ko nga sa iyo, may kukuha sa iyo, tapos may travel ka po, kaso lang po may mamimit ka doon na katulad namin, no, and talaga pong abutan ka ng sobrang takot, no, kasi mali po yung ginagawa nila, hindi po tama yung ginagawa nila. Mayroon pa ako nakikita dito guys, no, na sa likod po ng ginagawa mo lahat, merong nakamasid po sa inyo. And actually, nagbibigay sa iyo, parang nagagalit siya ba, na pinapaalis po kayo, pinapaalis kayo kung nasaan man kayo ngayon. I think it's parang hindi siya ritual, parang hindi siya ganun, parang kaya lang po, no, may, although sinabi ko nga sa inyo na by the end of your card, maganda po ang resulta niya. Marami po kayong, hindi naman pera ang hawak nito, pero talaga pong makukuha niyo kung anong gusto niyo. Sa by the end sa card po ninyo, no. And sa ngayon po, may nakikialam sa inyo, sinabi ko nga sa inyo, po, minsan po talaga pong grabe po yung galit mo sa puso mo, no. Please, alisin niyo po niyo yung galit, no, para po makamove on kayo. And hindi mo alam na parang sobra ang lungkot mo, pero ang ano mo, alam kong ang paa niyo may tama, manhid po ang dito balakang ninyo hanggang sa baba, sa paa, hanggang talampakan, no. But overall po, okay ang card mo guys, no, sa lahat po ng Scorpio, no. Itong mga nararamdaman mo is like in the past, no, mga ano to, mga pagsubok, mga entity po na hindi po ano, na hindi po masyadong natutuwa sa'yo. And pero may tao ba na gumagawa, no?
Okay, hold on po, no? I-clarify po natin itong last mo na card, which is actually a blessing, no? Clarify po natin yan. Kung mangyari ba siya, no? Ang alam ko parang aalis ka, parang may makukuha kang sasakyan, bahay, no? Sa lahat po ng Scorpio, no? And merong ikakasal, no? I think very good itong ano mo, itong card po ng Scorpio po, no? May ikakasal po, lilipat po ng ibang bahay. Masaya, masaya talaga po. And very optimistic, optimistic pa. Pero parang excited ka na po talaga po na sa parating po siya. I think alam mo na po to, no? Lahat ng Scorpio po dyan. Hello, hello, hello. Okay. Etong ano mo, etong, I think itong mangyari po sa iyo is about acquiring things. And mangyari po talaga ito sa iyo. Although sabihin po natin ngayon, ang pera mo sapat lang. And sapat lang, may mga binitawan ka kasing pera na hindi pa po siya naibalik sa'yo. And you just, ano, hindi ka pa nakakasiguro kung makukuha mo pa yun o hindi, no? And may mga choices ka po kung tutuusin. And about naman po doon sa love life mo, no? Mag-ingat po sa love life kasi parang grabe po ang gastos nila. Gastos, gastos, gastos talaga po. And sometimes, no, wala ka pong magagawa kasi nga, sabi mo nga, eh, mahal mo, no? Kaya lang po, guys, no, mag-ingat po kayo sa pagbibigay ng sobrang luho sa mga mahal sa buhay, okay? And guys, sa lahat po ng mga nandito po ngayon, lahat po ng Scorpio, no, masasabi ko sa inyo na, okay, parang when it comes to financing, I think hindi ka masyadong aware po na ang ginagawa mo pala ngayong taon is dapat magplano ka. Kasi by the end sa card mo, like makukuha, ma-acquire mo lahat ng mga gamit mo, pero maubusan ka po ng pera. Pero hindi lang ganun, no? And then, dito po sa ano natin is like, parang may makukuha ka din pong pera sa ibang lugar, no? And magpapadala po sa iyo, pero hindi siya ganun kalaki, tama lang po, no? And okay lang po siya, guys, kasi ang daming tumutulong po sa inyo, no? The world po yan. And ang sentro ng card mo, besides sa mga nangyari sa inyo, guys, no? Marami lang po talaga ang gastos nyo. Mas sumobra siya doon sa kinikita ninyo, no? And okay lang po, at least ang pera po kasi ninyo, wala kayong hinahawak ang pera ngayong malaki, pero nandun po sa mga gamit nyo. So, it's okay lang po, no? Okay lang po talaga sa akin. Para sa akin, okay, okay lang po yun. So, guys, gano'n naman talaga ang pera, no? We earned that one, and para sa mga bagay na gusto po nating mangyari, gusto nating ma-acquire. And maraming salamat po sa lahat po ng Scorpio. See you. Okay.